Day good mga ka-JT Sakalam. Holy Thursday ngayon, 2024. Nag-ride po ako, nagpapawes para bukas sa ride namin, Ligo Ride. Papag Nagcarlan. Ayan, tumambay lang po ako sa favorite ko spot dyan sa taas. Siyempre, palamig lang pagkatapos umahon at inom-inom ng tubig. Pakit lang si JT Sakalam po dyan. At ayun, may mga nakita po ako mga sasakyan dyan. Binubusinaan ako, nakita ako nagbibideo. Shoutout sa inyo sa mga sasakyan dumaan at nag fish bomb pa kanina, fish na senyas. Ayan po si Kuya. Shoutout sa iyo, Kuya. At ito si JT Sakalam nagpapahinga. Siyempre, mekos-mekos lang. At after ko po dyan, siyempre, JT Sakalam nyo po, bababa na po yan, magra-ride na po pababa at tatambay naman po yan dyan sa may UPLB na naman, ang favorite nyo spot. Ikot lang po doon, tapos babalik pa uli ng Picard. Ayan po, shoutout po sa inyo, mga ka-JT Sakalam. At mga PBG bukas, sasama, shoutout sa inyo. At syempre, paypahinga lang po tayo dyan, pakit-pakit lang po. Ayan, napakasarap po dyan magpahinga kasi ang lamig. Tapos nasa harapan nyo, grotto, ibang spot lang ho yan. Diyan lang po talaga ako tumambay, uminom ng tubig para ma-relax. Tapos marinig yung mga huni ng ibon at mga kuliglig. Masarap naman po. Tapos yan, bumalik na po ako. At siyempre, after po dyan magpahinga at magpa-bebe, ayun, punta ako doon sa may Boy Scout. Meron po nag-ano dyan na nag-camping, mga leader ng Boy Scout na nakita ko po dyan sa taas na yan. At siyempre, hindi naman po pwedeng sila istorbohin. Meron po silang ginagawang mga activity. At napakasarap pong tignan yung medyo leader na nagbo-Boy Scout pa. At siyempre, may mga panuntunan at ayun, pagkatapos ko pong pakinggan sila at panoodin. Lumarga na po ako pababa niya. Siyempre, bago ako sumampa ng bike, mag-ingat po muna ako. Tingin dito sa kaliwa, tingin sa kanan. At ayan po, siyempre, bago po ako pumanik sa bike ko, video-video muna po, JT Sakalam. Andyan po ako sa may grotto, banda rito po yan sa may unahan. At dyan po kasi malamig. Ayun, si Kuya, sabi sa akin, shoutout Kuya. Ayun po, yung sinasabi ko sa inyo mga nasa inyo. Tapos ayan, sumakay na po ako sa bike. Dahan-dahan po tayo dyan. Siyempre, hawak po natin ang camera. Hindi naman po tayo nagmamadali. Tumingin muna tayo sa kaliwa, sa kanan. Bago ako sumampa sa bike, siyempre, lagyan ho ng konting safe. At ayan, nakahawak naman po ako dyan sa parehas sa manibela. Hindi naman ako basta-basta bumibitaw po. At ayun po, shoutout po sa mga bikers. Ingat-ingat po tayo sa lahat ng ride, lalo ngayong Biyernes Santo na darating hanggang linggo ng pagkabuhay. Tayo po ay mag-ingat po sa lahat ng ride natin at Sobrang init ng panahon, maging cool tayo sa lahat ng ride natin, wag po tayo maging pasaway, konting bigayan po, kung may makakainitan po tayong sasakyan, wag na po tayo makipag-ano kasi wala ho tayong magagawa sa kanila, di makina po sila, di padyak lang po tayo. Kaya kung maaari tayo na umunawa sa kanila, habaan natin ang pangunawa natin sa kanila. At minsan naman din, meron din tayong kamalian na way na nila, nasa gitna pa tayo. Hindi naman ho lahat. Basta paalala lang po sa mga bikers, ingat po tayo, maging cool lang po tayo sa lahat ng ride, huwag na po tayo makipag-away, wala naman po mangyayari, maaabala lang po tayo. At ito po, syempre, pagkatapos ko po bumaba ho doon, ayan, tumambay po ako sa may oblation. Diyan po ako nagpahinga, diyan po ako nag-relax, at syempre, kaya po ako nakapagpahinga dyan, nandyan po at may nakita po ako dyan mga sa sightseeing. Siyempre, ayan, nagpakita na po ako sa kanila, nakita ko po sa sila, nakaupo dun sa kabilang bangko. Napakasarap din po dyan, wala nang init. Pagbaba ko dyan, mekos-mekos na lang po ako dyan, tambay-tambay na lang po, konting pahinga, tapos ride out na uli, pabalik ng Picard, doon na lang po uli ako dumaan. Tapos ayun, pagdating ko po ng Los